Araw-araw na mga salita ng Diyos. Pagkatapos ng paglikha sa sangkatauhan sa pasimula, ang mga Israelita ang nagsilbing batayan ng gawain, at ang buong Israel ang batayan ng gawain ni Jehovah sa lupa. Ang gawain ni Jehovah ay upang tuwirang pangunahan at akayin ng tao sa pamamagitan ng pagtatalaga ng mga batas upang ang tao ay makapamuhay ng normal at sambahin si Jehovah sa isang normal na paraan sa lupa. Ang Diyos sa kapanahunan ng kautusan ay isa na hindi nakikita ni nahihipo ng tao. Pinangungunahan lamang niya ang mga tao na unang ginawang tiwali ni Satanas, at siya ay naroon upang turuan at akayin ang mga taong ito. Kaya ang mga salitang kanyang binitawan ay yaon lamang na mga batas, mga kautusan, at karaniwang kaalaman sa pamumuhay bilang isang tao, at hindi kahit kailan ng mga katotohanang nagtutustos ng buhay ng tao. Ang mga Israelita na nasa ilalim ng kanyang pangunguna ay hindi yaong mga malalim ang pagkatiwali ni Satanas. Ang kanyang gawain ng kautusan ay ang pinakaunang yugto lamang sa gawain ng pagliligtas, ang pinakasimula ng gawain ng pagliligtas, at sa praktikal ay walang kinalaman sa mga pagbabago sa pambuhay na disposisyon ng tao. Sa makatuwid, walang pangangailangan sa pasimula ng gawain ng pagliligtas para sa kanya na magkaroon ng katawang tao para sa gawain niya sa Israel. Ito ang dahilan kung bakit niya kinailangan ang daan. Iyan ay isang kasangkapan upang sa pamamagitan nito ay magkaroon ng pakikipag-ugnayan sa tao.
Sa gayon, lumitaw sa kalagitnaan ng mga taong nilalang yaong mga nangusap at gumawa sa ngalan ni Jehovah. At ito ang kung paano ang mga anak ng tao at mga propeta ay nakarating sa paggawa sa kalagitnaan ng tao. Ang mga anak ng tao ay gumawa sa kalagitnaan ng tao sa ngalan ni Jehovah. Ang masabing tinawag niya ay nangangahulugan na ang ganoong mga tao ay nagtalaga ng mga batas sa ngalan ni Jehovah at sila rin ay mga pari sa gitna ng mga tao sa Israel. Ang ganoong mga tao ay mga pari na binabantayan, iniingatan ni Jehovah at kumikilos sa kanila ang Espiritu ni Jehovah. Sila ang mga tagapanguna sa gitna ng mga tao at tuwirang naglingkod kay Jehovah. Ang mga propeta sa kabilang banda ay yaong mga nakatalagang magsalita sa ngalan ni Jehovah sa mga tao mula sa lahat ng mga lupain at mga tribo. Sila rin yaong mga nanghula sa gawain ni Jehovah, maging mga anak man ng tao o mga propeta, lahat sila ay itinaas ng Espiritu ni Jehovah mismo at nasa kanila ang gawain ni Jehovah. Sa kalagitnaan ng mga tao, sila yaong mga tuwirang kumatawan kay Jehovah. Sila ay gumawa lamang dahil sila ay itinaas ni Jehovah, at hindi dahil sila ang katawang tao na ginamit ng banal na Espiritu mismo. Sa makatuwid, kahit na sila ay parehong nangusap at gumawa sa ngalan ng Diyos, ang mga anak ng tao na yaon at mga propeta sa kapanahunan ng kautusan ay hindi ang laman ng Diyos na nagkatawang tao. Ito ay tiyak na ang kasalungat sa kapanahunan ng biyaya at ng huling yugto, dahil ang gawain ng pagliligtas at paghatol sa tao ay parehong isinagawa ng Diyos na nagkatawang tao mismo, at sa makatuwid ay wala nang pangangailangan na muling itaas ang mga propeta at mga anak ng tao upang gumawa sa kanyang ngalan.
Sa mga mata ng tao, walang malaking mga pagkakaiba sa pagitan ng nilalaman at pamamaraan ng kanilang gawain. At sa ganitong kadahilanan, kaya laging napagkakamalian ng tao ang gawain ng Diyos na nagkatawang tao na gawain ng mga propeta at mga anak ng tao. Ang pagpapakita ng nagkatawang taong Diyos ay halos kapareho lamang ng sa mga propeta at mga anak ng tao. At ang nagkatawang taong Diyos ay mas ordinaryo pa at mas totoo kaysa sa mga propeta. Sa gayon, ang tao ay lubos na walang kakayahan upang makita ang pagkakaiba sa pagitan nila. Ang tao ay tumutuon lamang sa mga anyo, lubos na walang kamalayan na kahit pareho silang gumagawa at nagsasalita, mayroong malaking pagkakaiba. Dahil ang kakayahan ng tao sa pag-arok ay masyadong mahina. Hindi kaya ng tao na arukin ang pangunahing mga usapin. At mas hindi nila kayang makita ang kaibahan ng isang bagay na ganoon kasalimuot. Ang mga salita at gawain ng mga propeta at niyaong mga ginamit ng banal na espiritu ay paggawa lahat ng tungkulin ng tao, pagganap sa kanyang tungkulin bilang isang taong nilalang, at paggawa ng mga nararapat gawin ng tao. Gayunpaman, ang mga salita at gawain ng Diyos na nagkatawang tao ay ang isakatuparan na ang kanyang ministeryo. Kahit ang kanyang panlabas na anyo ay doon sa isang taong nilalang, ang kanyang gawain ay hindi upang isagawa ang kanyang tungkulin, kundi ang kanyang ministeryo.
Ang katawagang tungkulin ay ginagamit kaugnay sa mga taong nilalang, samantalang ang ministeryo ay ginagamit kaugnay sa laman ng Diyos na nagkatawang tao. Mayroong isang mahalagang pagkakaiba sa pagitan ng dalawa, at ang dalawa ay hindi maaaring pagpalitin. Ang gawain ng tao ay ang gawin lamang ang kanyang tungkulin. Samantalang ang gawain ng Diyos ay pamahalaan at isakatuparan ang kanyang ministeryo. Sa makatuwid, kahit na maraming apostol ang ginamit ng banal na espiritu at maraming mga propeta ang napuspos niya, ang kanilang gawain at mga salita ay para lamang gawin ang kanilang tungkulin bilang isang taong nilalang. Kahit na ang kanilang mga propesiya ay maaaring mas dakila kaysa sa paraan ng pamumuhay na sinalita ng nagkatawang taong Diyos. At kahit na ang kanilang pagkatao ay mas mahusay kaysa roon sa nagkatawang taong Diyos, ginagawa pa rin nila ang kanilang tungkulin at hindi tinutupad ang kanilang ministeryo. Ang tungkulin ng tao ay tumutukoy sa ginagampanan ng tao at isang bagay na kayang matupad ng tao. Gayunpaman, ang ministeryo na isinasakatuparan ng nagkatawang taong Diyos ay may kaugnayan sa kanyang pamamahala, at ito ay hindi kayang makamit ng tao. Kung ang nagkatawang taong Diyos man ay nagsasalita, gumagawa o naghahayag ng mga himala, siya ay gumagawa ng dakilang gawain sa loob ng kanyang pamamahala. At ang ganoong gawain ay hindi maaaring magawa ng tao bilang kahalili niya.
Ang gawain ng tao ay ang gawin lamang ang kanyang tungkulin bilang isang taong nilalang sa isang partikular na yugto ng gawaing pamamahala ng Diyos. Kung wala ang ganoong pamamahala, iyon ay kung ang ministeryo ng Diyos na nagkatawang tao ay nawala. Gayon din ang tungkulin ng isang taong nilalang. Ang gawain ng Diyos sa pagsasakatuparan ng kanyang ministeryo ay ang pamahalaan ang tao. Samantalang ang paggawa ng tao sa kanyang tungkulin ay ang pagganap sa kanyang sariling mga pananagutan upang matugunan ang mga hinihingi ng may lalang at sa anumang paraan ay hindi maituturing na pagsasakatuparan ng ministeryo ninuman. Sa likas na esensya ng Diyos, iyon ay Espiritu. Ang gawain ng Diyos ay ang kanyang pamamahala. Ngunit sa Diyos na nagkatawang tao na nasa panlabas na anyo ng isang taong nilalang, ang kanyang gawain ay ang pagsasakatuparan ng kanyang ministeryo. Anumang gawain ang kanyang ginagawa ay upang isakatuparan ang kanyang ministeryo at maaari lamang magawa ng tao ang kanyang makakaya sa loob ng kanyang sakop ng pamamahala at sa ilalim ng kanyang pangunguna.